Magandang araw mga co-content creators. Isa po ako sa mga na-curious tungkol dito kay Jessica na kinain daw po kuno ng kanyang sariling alagang dolphin or orcan. So nag-research po ako about dito. Napag-alaman ko nga po galing sa Time Economics Live News na ito po ay A I generated. So hindi po ito totoo. Sabi po ng Times Economics from United States, however, after fact-checking investigation, outlets including I V Times and local media credible news reports or public document shows expert that identified the footage as A I generated. So ayun nga po, galing po ang balita na yan sa live news galing sa U S. So meaning ito pong kwento na ito ay walang katotohanan. Kumakalat nga po ngayon sa social media ang balita na may isang orca daw na kumain ng kanyang trainer sa harap ng maraming tao. Pero malinaw po sa mga fact-checking investigation na hindi ito totoo. Walang existing na tao na may pangalang Jessica Radcliffe sa employment records at ang video ay A I generated o gawa-gawa lamang. Awareness lang po, sa panahon ngayon sobrang bilis kumalat ng maling impormasyon. Minsan isang click lang, libo-libo na agad ang nakakakita. Kaya bago tayo mag-share o mag-react, siguraduhin muna natin ang katotohanan. Firstly, i-check ang source. Sigurado bang legit ang pinanggalingan ng balita? Hanapin ang official news report. Kung wala kang kakilala na credible media outlets, magduda na. Huwag magpadala sa emosyon. Madalas ginagamit ng fake news ang takot o galit para mag-viral. Think before you click. Isa sa maling share ay pwedeng makasira ng buhay ng tao, magdulot ng panic para sa marami. Tandaan, ang pagiging responsable online ay hindi lang para sa atin, kung hindi para sa buong komunidad. Be part of the solution, not